Tanghali, tanghali. Hindi pa kami nakapagluto. Late na naman ang ano namin, yung lunch. Kasi ngayon pa ako magsabaw. Kuha ako ng malunggay sa labas. Malunggay. Doon muna siguro ako sa sa likod kukuha kasi gusto ko madaming malunggay. Dito sa kabila. Sa likod. Ay, makaperay. Ito na. Mga kapobre. Oh. Kuha na ako ng malunggay. Hindi ko na nag-video doon kasi malakas ang sound. Copyright tayo. Violation naman tayo. Hindi pa nga tayo na-monetize. Hmm. Magsabaw ako ng isda. Sabaw ako ng isda kasi may matanda kasi kami. Kung kami lang sana, okay lang. May matanda kami. Kailangan pakainin, father-in-law ko. Kailangan ng sabaw. Kung kami lang sana, kahit mga kanton-kanton. Kasi mamaya na lang ako magluto. Magsimba. May ano kami, matanda. Kailangan talaga may sabaw. Sus, grabe dito kapag Sunday, left and right ang video okay. Ano, yan dyan o simba, yan dyan. Okay lang, walang problema. Wala tayong magawa kasi Sunday lang, yun lang din ang ano nila. Natin lahat. Kahit ako, kapag Sunday kung walang ano, mag-video okay. Kaya wala tayo sa mood ngayon magka, mag-video okay. Hmm. Yun ang mga ano. Ito.
Meanwhile.
Sabaw tayo ng isda sa mga kapobre. Oo. Ayan. Sabaw natin. Mag-ano muna ako ng painit tayo ng tubig. Ewan ko, mamaya na naman anong uulamin. Baka magulay lang ako. Tingnan ko. Gulay. Tapos isda prito. Yun na.
Sabaw. Lamas. Luya. Ito na lang lamas natin. Maliit luya. May tanglad na naman ako. Ayan natin ito. Itong luya, hugasan. Hindi ko nababalatan. Sobrang ano na. Okay lang sana mga kapobre kung kami lang na may matanda kami. Mother-in-law ko. Kailangan ng sabaw din. Hindi naman palagi pero kailangan din pa may sabaw. Kagabi wala siyang prito, isda lang yun na. Hindi siya kasi matanda hindi na katulad natin. Mag-iba-iba yun ang ano nila. Minsan hindi tayo maka, hindi natin sila maintindihan. Sabihin natin na maarte pa, ano pang meron di ano. Hindi natin yan maiwasan kasi tayong lahat dadating din yan. Diyan din tayo pupunta. Baka ganun din tayo. Kaya minsan nakakainis, pero dapat manaig pa rin ang intindihin pa rin natin sila. Intindihin pa rin natin. May inis man, di man natin maiwasan, tao lang tayo. Ganun na lang. Kahit nainis tayo, gagawa na lang tayo ng ano. May tanglad.
May tanim kami doon, yung isa, yung ano, may bago pang tinanim na hindi pa pwede makuha. Kasi may lumang tinanim ang asawa ko. Kinuha ko na ito, oh. May tanglad. Sa bumili pa, mahal, sampu. Ay, naku, isang ano lang. Talaga, mga, ano, mga bilihin. Dito sa, siguro ang mga mayayaman, madaming pera, hindi nila ma, ano ba yun? Maramdaman nila gaano kamahal ang mga bilihin ngayon na kami mahihirap, hindi namin ano, yung pera namin yun lang. Namin maano, hindi natin ma, ay, ewan ko, kahit gaano pa kami, sige lang. Importante. Hindi pa ako marunong mag-ano ng tanglad. Ay, ewan. Puti na lang buhok natin, hindi pa tayo marunong mag-ano ng tanglad. Tama na to. Importante. Ngayon, ang isda ko naman. Ano ko? Basta! Kaunto.
Tulong lang ka. Dali. Hmm. Wala na ako ng focus zero. Ito na. Ready na para sabaw natin. Isda sa bato. Sabaw. Mga pag kumulo, lagay na natin yan. Mag-ano naman ako ng malunggay. Malunggay. Kasi kumulo na yung tubig natin. Magmadali ako ng ano ng malunggay. Mga kapobre. Kinuha ko doon. Ilagay na natin lamas. Kain ko muna. Ilagay na natin ang lamas, mga kapobre. Pag ilang kulo yan, isda na naman. Mag ano, himay ng malunggay. Himay tayo ng malunggay. Maghimay. Yan na, tapos na tayo guys, oh. Tapos na himay. Hugasan muna natin. Kahit para mga alikabok, kahit nasa ano siya. Daan muna natin sa tubig. Ulit muna ito. Steamer. Kasi nagluto ko ng ano, puto maya. Yan. Guys, dalhin ko muna kayo doon sa aking niluto. Yan. Mm. Wala pa akong stand.
Hindi lang ito kuhain. Lagyan natin ng konting let's see. Pasensya na sa hindi maglilitsi, maglitsi. Pero kami maglagay kami ng S M S D konti. Bawal lang kung sobra. Lahat naman, kung sobra, bawal talaga. Lang, katamtaman lang. Manamis-tamis. Guys, lagay na natin ang ating malunggay. Gusto ko guys madami, mga kapobre, gusto ko madaming malunggay o daghan malunggay. Di ko gusto katong gamay lang galutaw-lutaw, murag bulak-bulak. Gusto jud ko gagri na ang sabaw sa gusto ko daghan malunggay. Gusto. Mm. Mm. Luto na nga itong sinabaw. Pakita na ko sa inyo. Magbutang ako sa ko. Ugangan.
Later that day.
Yan na itong mga atong sinabaw isda. Luto na. Mm. Mm. Luto na itong sinabaw isda. Ay! Sulod lang! Karo. Wait lang.